Sa inyong tanan. So karong adlaw wala jud ko'y trabaho. Dapat nahigda-higda ra ko ron dito sa balay, naglantaw og kanang mga movie nana. Nya sa akong bana oy. Naa siya sa trabaho. Iyahan na pud kong gi Diyos ko, iyahan na pong gihugawan ang akong utok, ang akong kuan ba. Nag-promise ako sa akong kaugalingon nga di na jud ko mogasto karon. Nag-message siya sa kuha nga naa daw kuno yung mga bagsak presyo didto adto daw nako kay sayang daw. May na lang daw to pangdugang daw kuno sa ibutang sa ako ang balikbayan box. Oh my God. So nakabangon na pud ko, nibangon na lang jud ko og nanudlay og nagpisik-pisik sa nawong gamay dayon ana mulakaw na adto na pud ko dito sa iyang kuan giingon. Pagkakuan jud ko gihan kay na siya maglantaw-lantaw og kanang mga bagsak presyo ba. Then ako dayon na iyang suguon. Makalagot pero malingaw ko nga nalipay ra pud ko kay gahuna-huna pud siya sa kanang kuan. Iya pong gihuna-huna ang balikbayan box lagi daw nga ipanghatag sa mga bata. So mga pambata man gud siya ang mga sales karon diri kay sa mga school ba, mga school supplies, yun siya na dito mga lunch boxes daw. May na lang daw kuno kung ipadala sa mga bukid-bukid, na daw mga lunch boxes ang mga bata kay nagbagsak presyo ang mga lunch box. O di ba? So then na-realize ko na ako sa una man gud, nag-eskwela ko, usahay, walay kanang kuan, wala may balunan. Ang among balunan is kanang dahon bitaw sa saging. Amo to naka-experience mo ana, marag taga bukid ra gyud ang naka-experience ana kanang taga bukid yung mga pigado ba. Ang among balunan dahon sa saging, diha na mo pusto ng among kuan, ang among kanon din sud ana mo anang bulad. Kanang inana, then karon ingon siya ang mga lunchbox daw dito sa ilahang kuano sa store nag ano daw bagsak presyo daw. So gihunahuna nako siguro naa pay mga bata pud karon sa mga bukid-bukid no nga kanang murag dili pud or wala pa siguro kanang balunan or kung naa may balunan ng old na ang balunan na, na siguro malipay sila kung mopalit din mo na hatagan sila og kanang inana mga balunan. Although karon nga mga generation murag naka-afford naman siguro ang mga parents no nga mopalit, pero basi di naa pa naa pay mga bata nga nanginahanglan og kanang mga lunchbox. Well, nag-ano man siya, nagbagsak presyo man, so paliton na lang nako, then ako na lang siyang i-add sa kanang kuan, mga school supplies nga ako ang gipang kuan dito, gipang imbak sa balay. Kay para kung ipadala sa Pilipinas, at least naay kanang kuan ba lunch box para sa mga walay kanang kuan balunan. Kay di ba, luoy kay tamong kaagi sa una, no choice man mi ato gud. Kay wala man puy mahatag. <laughs> Wala mahatag sa mo sa una kanang mga balunan. Unang karon kay okay lang, ako na lang mahatag na lang kog balunan sa mga walay balunan kay luoy pud uy nga karon na ba uso ra ba kaayo karon ang kanang mga Facebook, Facebook, cellphone, cellphone pang picturean taon ng mga bata nga ilahang mga balunan, mga dahon sa saging, luoy taon kaayo kay maulaw in taon mo adto mukaon sa atubangan sa ilang mga classmate. Kay man to kami sa una kay di pa man to uso ang cellphone, di pa man uso ang post post. So wala gyud mi labot sa una nga magkaon mi din among balunan dahon sa saging. Nya karon kay uso naman ang ulaw-ulaw sa among panahon sa una di man to uso ang ulaw-ulaw gud. So mo ni ako ang kuan karon, akong assignment. Mangumpra ko og puro mga balunan. Katong una akong ipangumpra puro mga lapis, mga crayons, mga inana. So karon puros balunan ni ako ang kumprahon. So kuyugi ko ninyo, mangumpra ta ninyo balunan. Kay may na lang, di ba? Makatabang ta sa mga bata para di na sila maulaw nga baskin bulad lay sudan ba basta tarong og balunan, di ba no? Kay kami sa una ginamos na gani dayon amo ang balunan kay kanang kuan pa dahon pagsaging. Ang makarelate ani nga mga inani nga mga story, ang katulad yung mga taga-bukid nga naka-experience po inana nga kalisod ba nga dili na lang maulaw jud kay para makatabang pud sa ginikanan kay murag di man priority sa una ang mopalit og balunan kay ang priority sa una sa amo paliton bugas man. Di ba sa mga inana, sa mga naghikaos sa kinabuhi, ang una gyud i-prioritize is ang mga pagkaon jud, ang bugas. Bahala way sudan basta naay bugas, bahala way balunan basta naay bugas, ug gusto na lang jud og saging no. Humot man pud to kaayo sa unang dahon og saging. So tara na, kuyugi ko ninyo.
Hi, so naa ko diri. So na siya oh. Ang kanang mga balunan, o di ba? Nindot kay siya, cute. Naa po siya Hello Kitty nga mga balunan. Siya nakabagsak presyo siya, three dollars na lang siya. Ayun. Tapos siya mga inani nga character. <laughs> Cute kay siya. So ato ani siyang paliton. Tanan nga ilahang kuan diri, tanan nga ilahang nakabagsak presyo nga mga balunan. Kaya atong i-add sa ato ang box padulong sa Pilipinas. Diba kung ako inani malipay naman ko na akong mga dawat ng mga inani. Pero ambot lang sa mga kabataan karon kung malipay pa sila or ma-appreciate pa nila, no. Pero kung ako, yes. Kay nagdako ko nga wala mi kanang mga gamit ng mga inani kayo. So very nice. Tcharam! Daghan pa kay diri. So mamili ta diri ng mga nindot nga mga character. So yan. So update, nahuman ako og pamalit sa ako ang mga palitonon. So daan ako napalit ng mga balunan, mga notebook, tapos mga towel. So naa siya mga towel pud nga kauban. So good luck sa ato ah. Daghan pa ni siya umaabot nga kanang bagsak presyo diri. So trabaho lang ta. Banat og trabaho kay para naa tay ipalit aning mga bagsak presyo. Kay para naa tay ipadala sa Pilipinas, no. Kay ang ingon nila, share your blessing daw. <laughs> Sige, nahurot ang blessing of shinare. Ay, pero okay ra. Importante, happy. Kakainit eh. Uh. Ang among budget sa akong bana ganina, fifty dollars lang daw. Natay pag check out na ako. two hundred man kapin ang gibayaran. Scam gyud, di na jud ko musog. <laughs> Ay, mora to atong update karon. So naa natay mga balunan diri, ubay-ubay nato ang mga balunan, ubay-ubay po nato ang mga notebook. Ubay-ubay po nato ang mga towel. Cute kaayo mga towel ano siya oh. Inani mga stripe tanan siya, na blue, na green, na pink. So ato na siyang ibutang sa ato ang box. Hopefully daghan pa tag makuha ingon ani. Daghan pa tag matabangan, daghan pa tag mahatagan. So, pray lang ta for more blessing para bisan ginagmay lang kay di man ta dato. So ginagmay lang at least ay tagpila ka balay nga mahatagan ba. Pila ka mga bata ang makadawat, happy na na sila. Ila lang ma-remember sa ilang life nga naay nihatag sa ilaha. So inig makahuman sila sa eskwela, dayon makagraduate sila og naa na sila income, ila pa nang ma-remember nga muhatag. Basta di ba sa kadaghanan sa mga bata naa po mga tulo or duha nga maghuna-huna nga sa next generation matabang pud sila, di ba? So, mao na siya. Uli na ta.